Alam niyo ba na pwede kayong makapagsimula ng sarili niyong online business kahit wala kayong experience sa pagnenegosyo or technical skills? Alam natin lahat na mahirap makapagsimula ng sariling negosyo. Hi! Ako po si Roselle Ampeloquio, originally from the Philippines, but I'm now living here in Ireland with my family for the past two decades. Kagaya niyo po, ako ay naghahangad magkaroon ng extra income para makatulong sa panggastos namin sa araw-araw at para na din makaipon para sa aming pagtanda. Bukod sa gusto ko din magkaroon ng mas maraming oras sa pamilya ko. Pero wala po akong idea kung saan ako hahanap at kung paano ako magsisimula. Few years ago, nagkaroon po ako ng chance na makakita ng online business opportunity through social media na hindi na kailangan ng experience o technical skills. Ang kagandahan po sa business na ito is its flexibility dahil pwede niyong gawin sa free time nyo kung kayo ay may full-time work or kung kayo ay stay-at-home mom. Pwede din nyo itong gawin kahit saan dako kayo ng mundo naroroon. Kailangan lang ng mobile phone or laptop and internet connection. Ang kaibahan nito sa ibang negosyo ay ang extensive training namin in video format na updated din regularly. Hindi po kayo mag-iisa sa inyong journey dito. Meron po tayong one-on-one mentoring and coaching at may support ng global community na gagabay sa inyo. Ang kagandahan po sa business na ito, once na maset up nyo po, it will run in automation twenty-four seven kahit po saan kayo magpunta at kahit ano pa ang ginagawa nyo, kahit kayo ay natutulog, nagtatrabaho o nag-spend ng time sa family nyo. At dahil isa itong negosyo, syempre, kailangan nyo po ng puhunan para makapagsimula. Kung interesado po kayong malaman kung ano ang business na tinutukoy ko, tap on the Learn More button po so I can send you more information. Maraming salamat po at mag-iingat kayo kung saan dako kayo naroroon. God bless you all. And here are some testimonials from more successful business owners.
Hey everyone, my name is Franco and I've been a job quitter for four years now. I have also acquired uh, three properties because of this business, two in the Philippines and then one in Canada. I also have helped twenty-five students to go back to school in the Philippines, and now I'm helping a lot of everyday people to do the same as well. So come and check out this business because this is amazing and legitimate. God bless everybody.
Buong akala ko ako'y magtatrabaho na lang habang buhay, antayin yung retirement, and then doon makapagbiyahe at doon makapag-enjoy. Um, ako po si Maria Ella, um, living in Canada for seventeen years. I was a nurse, uh, working for twelve years, and then ngayon po, ako isang business coach, isang mentor, at isang job quitter for almost a year. So dahil po yan sa business na to na I started uh, over four years. So kung ito po ay uh, uh, interest nyo, so, uh, check this out, and then um, I assure you na mababago din ng business ito ang buhay nyo.